Ang isda. Ah, pagkakasa isda mga idol. Ano lang. Ang lansa gago paaso kay arehan na to kay nila. Maapsan kusog kay mo langoy ang isda. Ah, pantak yun. Kaya hila, susunod naman sila mga idol. Ayun, ang isda mga idol. Ang grabe, ang kapal ng isda mga idol. Yun oh, yun oh. Patalon-talon oh. Motherboard namin, naibog talaga. Naibog talaga sa isda. Yung mga samahan namin doon, oh, yun oh, mga patong-patong na mga ating mga idol. Shout out sila mga idol sa taga-sisim natin mga idol. Naglaway ang ato mga idol na to. Ito motherboard ito, galaway. Tara tayo, layo kay tay! Sus. Okay, ay, hindi na ma mungulong isda. Mga tanap sa gamay lang. Ah, naariya na. Uy, alang ta, sabon. Makakuha ng isda mga idol. Tuyo, nang bumalik na ron, Dre. Tay! Malayo ba, tay? Malayo ang isda, tay! Tara, pamula na po! Basta re! Oo. Ah, kayo na isda ron. Ah, bigyan pamula kayo. Tara! Tal, gago. Budaki na lang, nagulat kaya. Ano kayo ni Puyo? Budaki na, budaki! Budaki na! Kami, ari, ay, ina, ina, mamula kayo! Ah! Mamula kayo isda! Wala na po! <laughs> Balik yung isda ni Payo ron. Wala isda na wala! Tara, mamula na po! Ah, ito na po sa luyo ligo! Tara! Balik yung isda, dire pa dulong! Dulas bayaw, dula! Dula dire mga idol ang isda raw! Ah! Balik ng isda kay Error yan! Wara, kapnakakay ni! Sana pagbigyan kami ng blessing ngayon mga idol, umaga idol, kasi wala pa kami huli. Sana yan na yung blessing namin. Alam mo, ito siya para pariyan ng mantika namin mga idol. Ano, motherboard namin, oh, laway na laway na sila sa isda. Hindi masakop yung isda mga idol, oh.
Ah, gaplastar na, yun na. Arya na sila mga idol. Arya na yan. Sana mag-arya na yan mga idol.
Pikas man ito.
Mga idol, arya na sana. Arya na sana mga idol. Sana makuha na yung isda mga idol. Tara, kapamula na kayo. Labo na, labo. Sus, makuha na isda mga idol. Bigyan tayo maraming blessing mga idol. Umaga lang mga idol. Eh, wala pa kaming karga dito sa aming event. Hindi mapakuha mga idol. Ang isda mga idol. Sabi, palaway kayo mga idol. Wala na po. Tara, yung isda. Eh! Wala na po sa'yo. Sayang. Grabe, yung isda mga idol. Ano, kumukunok na naman. Di pa kain. Ah, pake ng utol din. <laughs> Oh. Palaway, bigay sa isda mga idol. Wala na po nang kuwan. Ikunok na po, nakasa sa bundok. Na, Ariana oh. Ariana. Pantak yan. Ariana mga idol. Ariana yung lambat ng mga idol. Babag lagi gol, Ariana gol.
Ha?
Babag.
Ha?
Babag.
Ha?
Babag sa akin ng Ariana. Sana mahuli yung isda mga idol.
Klaro, kita nila no.
Kita na nila. Yung display mo isda kay baka kahimbis.
Sus, may lang makaluyan na hurot na riya na. Ah, pagtak yun. Ang isda to, bro, nalukso. Ang isda na nalukso, no, nalukso. Oh. Oh, to, isda, otro, otro, otro. Ala, matagaluyan, mga idol. Sana. Sana biglang missing mga idol. Ah, pipinantakay sa lansa. Sige, pabuot ang lansa. Ariya John. Magaluyan to mga idol. Hindi ba makasudata eh. Yung na habang yutay. Kay wala, yari na. Para may lang kuhaan to mga idol. Kaya pangalan ni mga idol. Ah, wala. Nagwapos balon oy. Tapos mga idol. So ayan mga idol. Eh, after update tayo mga idol, mga idol kung nahuli ba yung isda o wala. So thank you for ano, watching mga idol. Good morning mga idol. <laughs> Sila kay adlaw mga idol. Gapas-gapas palaw na mga idol. Dato itong mga kauban diya, sila guys tanan. Wala na sa po ng among riyad, napanit. Siguro na lawit sa ito mga idol. Eh, hindi nakuha yung isda mga idol. Yung ano mga idol. Yan o, si Haring Yao Ming oh, nasa itaas oh, sa pilot house. Ah, nasa pilot house si Yao Ming mga idol. Ah, si Yao Balod kayo ha. So, idol, oh, idol, shout out sa inyong tanan. Maayong buntag. Oh, pasensya na kayo kasi medyo umaliwalas yung panahon mga idol. Sobrang silaw. Kaya ganito yung kuha ng kamera natin. Oh. Uy. Uy. Sayang mga idol, hindi nakuha yung isda mga idol. Hanap muna kami ng ibang payaw para ariyahan na yun. Hanapan diesel. So, yun mga idol, thank you for watching. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel mga idol, please subscribe, like, and huwag niyo pong kalimutan magpindot sa notification mga idol. Para tuloy-tuloy tayo sa ating update sa mga business sa dagat mga idol. So, ingat po sa maliliit na mangingisda and God bless all. Thank you for support to my YouTube channel mga idol.